Luma. Ganyan na, panaminala.
Yung mga idol, ito po yung clam namin, Monibila. <laughs> Ito po yung Monibila po namin.
Natin batikan no kan.
Uri kayo ah.
Ah.
No, he prado.
Di pa mo.
Salamat kay Boss Eric, laging nagbibigay ng pangload.
Para sa N MAX, sakripisyo.
<laughs>
Yung season four habang di pa lumalabas.
Ay guro ah.
Ayan po, ayan.
An mabalin na ako an mga magandar tata.
Ito po yung mga kasama ko mga idol.
Yay.
Ah, mag-i-start na po kami.
Pwede na.
Yun.
Mati ang mga pastagandar pa yata.
Hmm, pandar na makan pandar na no ka.
Yun po yung taga machine operator po, si Pedro.
Tapi tikit-kitak dito puno.
Gumataw.
Tama nga gumatab na tao. Nangiri ka.
Mga idol, dito po kami sa Kwan, boundary ng Labit Villases at Onsad.
Dalman nga panagibagati ah.
Awan nata pinuluto lang ata.
Dito po yung highway.
Uy, wala na sa hindi. Hindi ako magsasalo. Lungkot lungkot man eh.
Nanaw rin may sarang nga kastani, nagriga ka sa duma.
Nakita na mo.
Kasi hindi po nakapagpatanim po yung may-ari dito kasi
Nya.
Hindi ka pa ka
wala siyang pagkuhanan ng tubig.
Hindi ka ginawa.
Dito buwan na di may sariba.
Ditres po yung, ilala yung ilalagay naming tubo mga idol. Pangpatubig sa palayan.
Ate galo, ika, ikari ka ba?
Ay, wing gaya.
Ayan mga idol.
Ay, siyempre si katagasat daw.
Kisay ko na naman.
Ikisay ka niya sa karibo.
Mag-uumpisa na kami mga idol. Dinabigyan na lang ng tubig.
Ganda santo tinana vlogger.
Hindi ko tinakitag sao.
<laughs> Ayan.
Mga lakas loob na no ka, dalma.
Op.
Hmm.
Ingat ingat, mapuno mga dagusan. Palaan niyo ba?
Nagtimba.
Ito yung mga sanda namin mga idol.
Puta ko magkakaiwaran.
Unang kwarto. Para malakas bumuga. <clears throat> Ito po yung pagsunda namin mga idol. Yan po mga idol, pinapandar na po yung makina. Sa magdodonate po ng makina, maraming salamat po. <laughs> Makina po ang kailangan namin mga idol. Para mabilis po kami magtrabaho.
Mami na nangkuhan.
O, kasi po, sampung guhit po bago andar.
Hello.
<laughs> Po.
Ano ka pinagtaman natin?
Dapat, oh, yan po, painumin po namin ng kwan, <laughs> Impilite.
Drink water please.
<laughs> Ah.
Narawam to kinana bartek ba niya bartegan.
Yan mga idol, salitan po yung pagpandar.
Mark ka naman.
Bartek diyan.
Kasi mahirap pandarin mga idol.
Di alis may dalom din eh.
Oh.
Kaya alis may dalom.
Grabe.
Yun yun yun.
Tumarawan niya sa kina to kinana.
Grabe mga idol.
Balusan na di pang pang pagod ka nga gumuyo do ano Delikado.
J R G ko, sugkog.
Kami ano nga pilay-pilay na kinano di bag ko. Upat kami pa naguyod.
Yan na mga idol.
<laughs> Bandar.
Hmm, wala pa rin mga idol. Kaya yung gusto pong mag-donate po ng makina po sa amin,
Huwag nyo nang subukan.
bigay nyo na po. Kasi hirap po kami magpandar eh.
Paano kayo? Paano kayo? Makina yun?
Ano ano?
<laughs> Yan po mga idol.
Gatak ka sa tubong ipalpalo. Kaya makagatag makina.
Nay, kung inu wala kang inbox.
Ay, wala na naman akong input na.
<laughs> Wala talaga idol.
Ang paro di sa gitna.
<laughs> Yan mga idol, pangatlo na po susubok na magpapandar. Yung supplier ko po ng load.
Day, ayam ito na awan.
Challenge.
Hindi lang.
<laughs> Hampo mga idol, wala talaga, mahirap.
Ang baling nga pang makina tibang ka ato eh.
Wala na.
Paborito dyan pa mo.
Nayokal.
Yan po yung tolda namin mga idol kasi mainit dito sa bukid mga idol oh.
<laughs> Para nakawan.
Turun tayo taga-chutan. Bati ata.
Ay mga idol, dalawa po sila susubok.
Sa dalo.
Wala talaga mga idol. <laughs>
Mutad mga dago sana nakaguyod. Ha?
Sige, Yem.
Tama dyan, tama to.
One, two.
Tuwa ti kailangan na.
Okay.
May panami nga di pa to.
Nanginaw.
Kay, kabel sa drum. Ay, timba.
Nakanay ka, kubol.
Problema kaya mo.
Nay. One, two.
Hmm, quality mga idol. Start na. Yan mga idol. I-drill na po ang butas. Ayan mga idol. O ayan mga idol. Susunda muna kami mga idol. Bago iulog ang, ang tubo mga idol, magbubutas pa. Yan mga idol. Kalahati lang muna kasi yan mga idol, kaya iniila lang muna. Kasi magaan pa. Yan mga idol, yung drainage namin. Pabalik doon.
Yan po idol, mahirap po ang trabaho namin mga idol. Kaya pag magpapagawa kayo idol, huwag na po kayong tatawad. <laughs> Mga idol, patapos na mga idol. Wala na adjust mga idol. Hila-hila mga idol. Yan mga idol, mabato kasi kaya ikulukol. Yan po. Para mabilis po bumaba mga idol. Yan po mga idol. Yan mga idol oh. Buhangin na po kasi agad mga idol, kaya matakaw po sa tubig. Yan mga idol, bumaba na po ang aming sunda. Pagdudugtong na po kami ng isang pyesa. Yan mga idol. Ayan po si Pedro. Nililinisan po mga yung drainage mga idol kasi madaming buhangin.
Yati punas.
<laughs>
Barangay para ba ko tapagin naman tatahin.
Pag pag pataklo ka na sa.
Yan, magdudugtong po tayo mga idol ng sunda.
Di kalman mo, tulog ay, mangga.
Yan.
Kailan pa, magbuong kanto ba?
Gutom na po kami mga idol.
Mangga tinay mo sa tanya. Agawanan.
Ah.
Ano mga Juden?
Let's go. M P light. Okay?
Lumulay.
To the light. <laughs> Ayaw.